Isang araw ng pag-aayuno, dalawang taon ng kapatawaran. Arafah, ang araw ng pagtaas ng panalangin at pagbura ng kasalanan. Isang baso ng tubig para sa isang taon ng habag. Handa ka na bang mag-fasting ngayong sa ikaw siyam ng Dhul Hijjah, June oh five, twenty twenty-five? Sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mula kay Abu Qatada, right, sang sugo ni Allah ay nagsabi, ang pag-aayuno sa araw ng Arafah ay inaasahan kong makapagbubura ng kasalanan ng nakaraang taon at ng darating na taon. Isinalaysay ni Muslim. Paliwanag, araw ng Arafah, isang araw, dalawang taon ng kapatawaran, isang araw lang, isang basong tubig sa Maghrib. Isang hiling na, Ya Allah, patawarin mo ako. Isang tiyan na tinitiis ang gutom. Pero ang gantimpala, dalawang taon ng kasalanan, buburahin ni Allah. Ito ang araw ng Arafah, ika-nine ng Dhul Hijjah. Isang pagkakataon na hindi mo alam kung mauulit pa. Habang ang mga nasa Hajj ay nananalangin sa Mount Arafah, ikaw, kahit nasaan ka, pwede kang makisama sa gantimpala kung nagustuhan mo ang video natin. Ngayon mag-iwan ka lang ng Inshallah sa ibaba. Salamat sa panunood.